Mula Tagaytay, ang lawa ng Taal ay isa sa mga pinakakilalang tanawin sa Pilipinas. Mapanlinlang ang mapayapang larawang ito ng isang bulkan. Mula nang may magsulat ng kasaysayan ng lugar na ito, 42 ulit na itong pumutok at binago ang anyo ng buong rehiyon. Sa kabila ng panganib, libo-libo ang patuloy na naghahanap buhay, hindi lamang sa ibabaw ng lawa, kundi sa ilalim nito. Si Erning Maristela ay 56 na taong gulang na. 40 taon na siyang sumisisid sa lawa. Ilang sandali pa lamang siyang kinukunan, bigla na lang siyang naglaho sa kailaliman ng lawa. May bahagi ng lawa na kulang-kulang 200 dipa ang lalim. Wala pang isang minutong pag-aantay ay lumitaw na siya na may dalang tilapia. Ano bang pinapana nyo talaga?
Kahit anong isda na pwedeng amin maibibinta.
Meron ba kayo nakitang malalaking isda talaga rito?
Marami. Kung sa isdang malalaki, marami rito kami nahuli.
Mga ilang kilo yan, yung mga malalaki?
Dahil nakaranas ako dito, humuli ng siguro humigit kumulang sa 20 kilo.
20 kilos?
Ang isa.
Anong klaseng isda ho yan?
Yan ang tinatawag sa amin na roho.
Hindi ito katulad ng dagat kung saan maaring makita sa malayo ang isda at kayang habulin. Sa tabang na tubig, kailangan abangan lang ang papanain. At dapat din mag-ingat na hindi matamaan ng mga kasama na maaring hindi nakikita. So kumusta ang pagkakamera sa ilalim? Ayon nga sa aming underwater cameraman, delikado ang ginagawa ni Mang Erning.
Di, pag lumampas ng konti sa isang metro, wala ka nang makita eh.
Paano na yung mga namamana? Paano nila kaya nakikita yung mga isda?
Palagay ko, anino na lang eh. Pag may makita silang gumalaw, fire.
Bagamat marami pang isdang ligaw sa Taal, hindi na lamang ito ang hanap buhay ni Mang Erning. May bangka na siya para sa paghahatid ng mga turista sa pulo. Matagal na siya nakatira sa pulo sa gitna ng lawa na tinatawag na Volcano Island. Silang mga magkakapitbahay ay nag-aalaga ng mga kabayo na pinapaupahan sa mga dayo. Dahil sa turismo at mga bagong negosyo, mabilis na rin nagbabago ang buhay sa lawa. Dumadami ang mga fish pen na tinatayo ng mga dayo. May mga yumayaman dito sa pagpapalaki ng tilapia, tulad nito na galing sa isang malaking kulungan.
Malamig ng camera. Wala.
Bakit nilulubog muna sa yelo?
Para ho mamatay. Mahirap po dakutin pagbuhay.
Ilang buwan lang nakararaan, naging katiwala si Mang Erning ng isang bagong kulungan ng isda. Tinayo ito ng isang negosyante malapit sa pulo. Ngayon, binabakuran na ang lawa. Si Mang Erning ay hindi na masyadong sumisisid para sa mga isdang ligaw. Siya ay tiga-inspeksyon na ng lambat. Ang mga dating pampublikong tubigan sa Taal ay pribado ng ari-arian.
Kaya lang kami sumisisid kung kami nagsusurvey ng baka may butas ang aming mga lambat.
Gaano kadalas yan?
Halos kada makalwa, hindi pwedeng magpatagal tayo ng makakailang araw bago magbisita dahil nang baka butas na ay makakaligaw ang ating alaga.
Sa kabila ng ginhawang dala ng industriya ng tilapia, may idinudulot na siyang kasamaan na dati hindi karaniwan sa mga liblib na lugar. Ang polusyon at pagnanakaw. May bumubutas talaga para nakawin yung isda nyo?
Kung minsan ay talagang gayon na nangyayari, kaya aming pinagbabantayan din ito sa gabi, maging sa araw.
Sa ngayon, inutil ang mga pampamayanan at pampamahalaang regulasyon. Balang araw, hindi na makakayanan ng lawa na suportahan ang kabuhayan ng mga negosyante at ng mga katulad ni Mang Erning. Pag nagkaganito, ano pa ang sisisirin sa Taal?